Alas singko pa nga lang ng umaga ay nagising na ako at hindi na nga ako makatulog. Pag nga nagde-day off ako ng Sabado at Linggo ay nahihirapan nga ako makatulog sa gabi kasi nasanay na nga ako nakagising palagi. So ayun na nga mga mare, dahil hindi na nga ako makatulog ay naisipan ko na nga lang pumunta ng palengke para bumili ng uulamin namin for today's video.
Yo.
Inagahan ko na nga ng punta mga mare kasi nga araw nga to ng Lunes at ngayon ko nga lang na-edit, may mga pasok yung mga bata. So ayun na nga, pagdating ko nga dito sa palengke ay dito nga agad ako dumiretso sa nagtitinda ng native na manok kasi nga magkakaldereta ako for today's video. Ito nga yung napili kong manok kasi nga mas malasa siya kapag niluto mo kaysa dun sa malambot na manok.
Eto.
Ang problema nga lang sa manok na to ay matagal nga siyang palambutin lalo na kung wala kang pressure cooker. Pero huwag kang mag-alala dahil ako ay wala ring pressure cooker.
Ker.
Diyos mio. Dati kasi pag gusto ko nga magluto ng mga ganitong native na manok ay nakikigamit nga lang ako ng pressure cooker ng kapitbahay namin. Pero balita ko nga yung pressure cooker nga ng kapitbahay namin ay nasira na nga, Diyos mio. Kaya nga wala nga akong choice kundi sa kaserola ko na nga lang siya palalambutin. So ayun na nga, mabalik na nga tayo mga mare. After ko ang bumili ng manok at yung isang balot ng gulay ay umuwi na nga ako agad-agad kasi nga asikasuhin ko pa yung mga anak ko.
Ko.
Saktong-sakto naman nga pagdating ko nga dito sa bahay ay nakabihis na sila at paalis na rin.
Rin.
Buti na lang talaga at medyo napapagaan nga yung trabaho ko dahil nga malalaki na sila, hindi mo na sila iintindihin. So ayun na nga mga mare, after nga umalis ng mga estudyante ko ay nasikaso ko na nga tong manok dahil sabi ko nga sa unahan ng video na to ay napakatigas nga ng manok na to.
Hin.
Kung papakuluan mo nga to sa pressure cooker ay aabot lang ng isang oras at kalahati, pero pag pinakuluan mo naman sa kaserola ay dalawa hanggang tatlong oras.
To.
Diyos mio. Pag nagluluto nga ako ng kaldereta mga mare ay inaadobo ko nga muna yung manok, lalo't matigas to. Diyos ko, palalambutin ko muna nga siya sa kaserola. Sa unang salang nga ay lalakasan mo nga lang yung apoy, pero pag kumukulo na siya ay hinaan mo nga lang.
Hahayaan.
Hayaan mo nga lang siya sa mahinang apoy ng dalawa hanggang tatlong oras hanggang lumambot nga yung manok. Kaya sa mga oras nga na yan ay kinulit ko na nga muna si Bunso at lumabas na muna ako para makimarites nga dito sa mga kumare ko sa labas.
Kaya
Charis. Ito nga mga kumare ko na to ay daig pang C C T V, Diyos ko, twenty-four seven updated sa balita. Kaya nga sabi ko sa kanila, ay Diyos ko, may niluluto pa ako, baka masunog, maiwan ko na kayo dyan. So yun na nga, pagdating ko nga ng bahay ay pinirito ko na nga yung patatas at carrots, tsaka ko na nga ginisa tong sibuyas at bawang. Sinunod ko na nga rin dyan yung tomato sauce, tsaka nga yung reno at pinaghalo-halo ko na nga lang. Nang magisa-gisa ko na nga yung tomato sauce at reno ay nilagay ko na nga rin yung manok dahil malambot na rin naman siya.
Lang. Siya.
Sinunod ko na nga rin yung patatas at carrots na pinirito ko nga kanina, tsaka ko na nga lang tinakpan para maglasa na siya.
Siya.
Pinakuluan ko na nga lang yan ng twenty minutes kasi nga gusto ko yung nagmamantika siya at kumakapit nga sa manok yung lasa niya.
Niya.
Ngayon ko nga din na-realize mga mare na medyo nakakalayo na nga tayo sa buhay kasi dati yung mga ganitong ulam nga ay sa piyesta, birthday, binyag ko lang nalalasahan. Naalala ko nga noon nung bata pa ako, pag pumupunta nga kami sa binyagan o piyestahan na may mga ganitong handa ay nagbabalot nga kami, ganun. Charis. Tama nga yung narinig nyo mga mare na bata pa lang ako ay marunong na akong mag-sharon. Charis. So yun na nga mare, after ko ang magluto ay kumain na nga tayo at saluhan nyo na ako. Yun lang muna, salamat sa panonood.
Yun lang.